Bakit kaya posible na lilipat ang iyong mga members or ang iyong mga empleyado sa ibang kumpanya kung walang in place na training and development program ang iyong business or kumpanya? Isa sa mga pangunahing reasons dyan, it is because ang mga empleyado na mga quality or mga members na talagang quality, gusto nilang umasenso. They want to grow and develop themselves. So ang message is, kung walang in place na training and development program, after 2 years, 3 years, 5 years, same thing, same routine, same input, same expectations, ang message is, wala tayo ditong asenso. Hanggang dito lang talaga tayo. Walang reason or motivation ang company to train and develop us kasi hanggang dito lang naman tayo. So that's the message, right? So bakit pa ako mag-aspire to expand my competence kung hanggang dito lang naman talaga ako?